Isang medyo masarap na recipe ng bangus ang gusto kong i-share ngayon sa inyo. Dalawang pirasong bangus nga nabili ko sa palengke sa halagang one hundred forty pesos. Bali gagawin natin dito ay bibiyakin lang natin ng pa-butterfly. Kung ayaw nyo namang maghihiwa ng mga ganito, ay paboneless nyo na sa palengke at pahiwa nyo na ng ganito. Bali bangus Hagonoy Bulacan pala itong nabili kong bangus. Ang masarap daw kasing bangus yung bangus ng Dagupan. So nilagyan ko na nga lang ng asin itong ating bangus at lalagyan na lang din natin ito ng pamintang durog bilang pampalasa niya. Hahaluin ko lang lahat para nga magkaroon ng mga asin at paminta yung ating mga bangus. Tapos nga nating mahalo ng mahalo ito, ay lalagyan natin ito ng cornstarch. Ito yung ating gagawin pinaka-breading niya. Gumagamit lang ako ng cornstarch pagka ayaw ko ng matalsik na pagpiprito sa isda. Pero kung ready ka makipagbakbakan sa mantika, eh okay lang naman na hindi na gumamit ng cornstarch. Natapos ko ng balutan yung bangus at ngayon naman ay piprituhin ko lang yung carrots at saka yung mga patatas. Prituhin lang natin ito na kagaya ng nakikita nyo. Pagka ganyan na ang itsura, eh pwede na hanguin yan at ise-set aside muna natin. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng bagong followers natin dyan. Welcome na welcome po kayo sa Cook and Taste. Binabati ko pala lahat ng mga kapitbahay namin dyan na nanonood sa akin. Ngayon naman ipiprituhin lang natin ito dito sa ating pinagprituhan ng ating mga carrots at patatas. Maraming maraming salamat din pala doon sa mga O F W na kahit na madaling araw ay nagko-comment pa kayo. Pagkaprito natin itong ating mga bangus, nakita nyo naman medyo crispy yung aking ginawa. Ise-set aside muna natin ito at dito naman sa ating kawaling pinagprituhan din naman ng bangus, tinanggal ko lang yung mga mantika at naglagay lang ako ng panibagong mantika na kakaunti lang. Eh, ginisa na nga natin itong ating mga sibuyas. Halo lang ng halo, tapos nga ilalagay na rin natin yung bawang. Palagay ko, nag-iisip na kayo kung anong klaseng recipe yung lulutuin natin ngayon. Kasi nga, nagprito tayo ng bangus, tapos nagprito rin tayo ng patatas at saka ng mga carrots. Mas maganda, panoorin mo na lang hanggang dulo, siguradong matatakam ka. Naglagay lang ako ng mga ilang pirasong kamatis dyan. Siguro mga apat na kamatis yung hiniwa ko. Kahit pala mahal yung kamatis, eh mapipilitan ka rin pala talagang bumili kasi nga kailangan mo. Tapos naglagay lang din pala ako ng oyster sauce at naglagay din ako ng isang sachet ng ating tomato sauce. Naglalagay din ako dito ng toyo. Siguro yung nilagay kong toyo, mga one fourth cup. Tapos bubudburan ko lang ito ng crack na paminta. Tapos sasabawan ko na ito. Siguro mga kalahating litro ng tubig o mas higit pa ang pwede natin ilagay dito kasi nga medyo marami yung bangus natin. Dahil nga meron akong chicken powder, nilagyan ko na rin ng bahagya. Optional lang naman yun. Tapos lalagyan ko lang ng bell pepper. Isang pirasong bell pepper lang ang nilagay ko dyan. Habang kumukulo naman yung ating sabaw, ilalagay ko na nga yung mga pinirito nating bangus. Ayan, makikita nyo talagang ilalagay ko lahat ng ating mga bangus. Dalawang pirasong bangus na yon ay napakarami na talaga pagka pinaghati-hati mo ng ganyang kalalaki. Huwag mong sabihin sampu kayong tao sa bahay nyo, eh baka mamaya sumobra pa nga. Kahit labindalawang tao mapapakain ito. Nakita nyo naman na halos mapuno na nga yung ating kawali. At sa pagkakataon nga na ito, ay nilagay na nga natin yung ating mga piniritong patatas at carrots. Kung itatanong mo naman kung pwedeng maglagay ng kamote sa recipe na ito, abay pwedeng pwede, mas masarap kaya pag may kamote. Sa kung ano yung mga nasa ref ninyo na gulay na pwede nyo ilagay, eh wala naman problema. Basta ang mahalaga eh hindi masisira yung itsura ng pagkakaluto mo. Sabi nga nila eh, mas masarap pa nga daw yung mga lutong pacham. Yung mga lutong pachamba lang ba? O diba, sa kwento-kwento lang ako dito, hindi natin alam, eh nakaluto na pala ako ng ulam. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. Sana i-share nyo tong video na ito para marami ang makapanood. At huwag mo na rin kalimutang mag-comment kung taga saan ka para naman alam ko kung saan nakarating yung ating video. Salamat!